Ang nakabalo nga wala aming ano pasensya na. Kay wala na, peaceful na. okay, oh. lagi, Next. Ako si Lili Lantaka, taga Sinosa. Ako nagpasalamat ni Boss uh, Abni nga ang ako malati na ayog yun. Nga karon akong witil, gamay nasad, kay kaya ako sa'ng ipatambalan niya. Nagpasalamat, di ko ni Boss no, so. Imi. Salamat. Marita. Kung ka na, kami nakutuloy. Salamat ko sa ginungan sa mga nilabay mga katuwigan sa pag na po sa kong balatian. Ang okay. itagahan ko niya instrumento okay. nga si Bustimi okay. na <laughs> gihilap niya ang <di> instrumento <laughs> na siya mga kamuto pagpanambal. Di ko, nga diin akong sa ginoong oh, mga matabuan na po ang kumpleto ng kaayuhan. Diin ka rin na sinati na po ang presensya sa Diyos o sa tabang niya. Nga diin, ako yung nakaputong na ang kong nga kong dugay nga ang ipangandoy gasa sa ginunan kung akong kumplito nga kayo. Laging salamat. Okay, buong Happy anniversary, Boss salamat. Happy anniversary. Happy anniversary. Una sa tanan, mapasalamatan kami kanimo sa gasa sa kinabuhi, ang main paglawas, sa angin nga mong ginahawas, at ubing nga mong sa tanang butang sa kalibutan, nga mong ginuslan ngagikan sa imong pagkamong gihatagon. Ginoo ang iyon ka na nga ngayon magkapasahilo sa tanan mga buhat, ng wala ni mong eh. Kung salamat kayo, nining adlawa, nga diin si Busimi nagsaulog siya ng ikapito ng anibersaryo, nga diin gihimo ni mo siyang instrumento nga makatabang sa imong mga katawan nga di may banuti. Ang iyon ka mo, amahan mo sa kanunay siya magkapadayon sa gihapon sa pagtabang sa mga tao nga dunay sakit nga imong i-bless kaniya ang mayo sa mga mapanglawas may relasyon sa mga tagusa, nga di nang iyang mga kamot maogihi ka nang himuon mo nimong instrumento nga magtabang namo nga kami adunay gipang ipangmulo sa mga lawas ug uban mga pagkaon nga mong panagsaruhan karon Lord ang iyon ka nga kini makahatag na, ka kalikun, ka ka lawas, na mo bugang kalig-on sa lawas ug dili kini makabikil kun sa may naay gipanghambi mo nga ginagmay nga sakit Ginoo pinagin ni ning pagkaon kini unta makahatag mo o dugang panagsuod nga naa kanimo kining tanan amo kang gibay gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Imong bugtong anak among Ginoo magluluwas. Amen. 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 Sa sa Espiritu Santo. Amen. <laughs> yes, yes, yes. atak yes. Sal Sal Salamat din. sa atak sa nang saling na ko pagto sa akong anniversary karon ngan lawa